Isa naman ang patay matapos ang aksidente na kinasangkutan ng anim na sasakyan sa Osmeña Highway. Ang biktima magdi-deliver lang sana nang mangyari ang insidente. Si Denise Osorio sa detalye.
Kabilang sa mga nagkarambola ang isang tanker, dalawang kotse, isang SUV, isang delivery truck at isang 16-wheeler truck. Parang delata namang nagkayupi-yupi ang delivery truck na naipit sa gitna. Si Elmer Almendras, pinsan ng nasawi, papuntang Tayuman mula Magallanes lang sana ang kanyang pinsan. Pero di niya akalain na masasawi ang 36 anyos na si Arvin Almendras.
Eh, may kukunin ata sila mga shipment. Eh, nalaman ko na aksidente na eh. Kaya nagpunta na agad ako dito.
Problema ngayon ni Elmer, sinong mananagot sa pagkasawi ng kanyang pinsan?
Kaya naghintay lang ako dito kung ano, kung iuwi na ba namin ng Quezon to, kung ano ba. Hindi ko pa alam sa magulang, hindi ko pa alam kung ano, yung pamilya nila. Basta mahalaga muna sa akin to ay maayos muna siya kung ano, ano muna mahalaga dito. Para siguro mapag-usapan yan.
Iniimbestigahan na ng mga otoridad ng Makati City ang pangyayari. Samantala, naging mabigat na ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Osmeña Highway. Magpapatupad naman ng rerouting ang Makati Public Safety Department para maibsan ang trapiko.
Maganda dumaan sila sa may Vito Cruz. Vito Cruz sa along Vito Cruz, pwede sila dumaan. Tsaka yung Gil Puyat, tsaka yung Arnaiz. Pero yung mula Buendia up to Vito Cruz, South Super Highway, hindi sila makakadaan. Sa ngayon, ma'am, siguro abutin sila ng mga alas 6:30 o alas 7 pa ng umaga kasi clear talaga to ng Soco eh.
Full stop ang trapiko ng northbound lane ng buong kahabaan ng Osmeña Highway mula EDSA Magallanes hanggang Zobel Roxas Street ang naabutan natin dito kaninang umaga. Pero unti-unti na ring nagpapadaan ng mga sasakyan mula kaninang alas 4:30.